One, two, three. Welcome to Jeunesse.
Congratulations to all of you.
Ginanap ang grand opening ng pinakabagong branch ng Jeunesse Global sa Pilipinas. Dinaluhan ito ng local at international distributor sa bansa. Kasabay ng pagbukas ng bago nitong opisina,
各位朋友，早上好。
inilunsad din ng Jeunesse Global Philippines sa publiko ang pinakabago nitong produkto na Instantly Ageless.
That company as well, yeah.
Mga produktong makatutulong to fight the signs of aging. Hindi lang ang pagbibigay ng serbisyo tungkol sa skincare and healthy living ang adhikaing gustong palawakin ng Jeunesse sa mga Pilipino. Dahil pati oportunidad na makapaghanap buhay sa sarili mong paraan, kaya rin nilang ibigay.
We provide opportunities for a lot of Filipino people, not only here in the Philippines, but one of Philippines' biggest export is overseas workers, and give them an opportunity to be a part of this movement as well. Because you're your own boss, you're an entrepreneur, and Filipinos are very entrepreneurial to begin with, so it's a perfect fit.
Sa ngayon, tuloy-tuloy ang distribusyon ng produkto all over the world. At para sa iba pang mahalagang impormasyon, bisitahin lang ang kanilang website sa www.jeunesseglobal.com.